Usapang community. Minsan mo na rin bang naisip na mag-build ng isang community or meron ka nang nasalihan na community? Siya nga pala, sa mga hindi nakakakilala sa akin, ako nga po pala si Maricel Butad. At enjoy nyo guys yung ating uh, napakagandang uh, background at kita nyo naman may mga dumadaan. <laughs> Nandito kasi ako ngayon sa Q M C, sa Quezon Memorial Circle. So, um, Maricel Butad nga po pala at isa tayong madiskarte sa buhay at sa kasalukuyan isa po tayong uh, nasa affiliate. Yan yung nauuso ngayon. Oh. Baka kung affiliate ka or gusto mong mag-build ng community or meron ka ng isang nasalihan na community, tapusin mo tong video na to. May kwento ako sa inyo sa usaping uh, community. Two years ago, may sinalihan akong community which is sa usaping pagnenegosyo. Kasi talagang yun ang gustong-gusto kong gawin eh, ang mag-business. Tapos yun nga ang nangyari. Um, tinuturo nila doon paano mag-business hanggang sa nag-offer na sila ng program. Hindi pa rin ako sumali sa program kasi nga may bayad. So, para, nung time na yun, parang ini-enjoy ko kasi yung free lang na uh, sa ano, free na pagtuturo. Tapos, twenty twenty-four, problema ko pa rin ang pera. Not until meron akong isang nakitang community na pwede ka daw magnegosyo ng walang puhunan. So, nakuha yung atensyon ko. Tinutukan ko na hanggang sa yun nga, nabanggit ko kanina yung programa. Di ba problema ko yung pera? Pero itong programa na to, hindi na ako nagka-problema sa pera. Kundi sabi ko, this time is, kailangan ko na mag-invest sa personal na development ko. So, sa madaling salita po, nakapag, uh, join tayo doon sa programang yun at nagbayad nga po tayo. Pero I realized na hindi po sayang lahat na binayad ko kasi eto ako ngayon. Nakikita nyo na ako sa video at nai-enjoy ko na ang paggawa ng content dahil sa community na yun. And until now, grabe talaga ang paniniwala ko na rin sa community. Kaya sa video na to, medyo mahaba ito eh, no? Sana matapos mo na bakit ko sinishare ngayon ang pagkakaroon ng community. Kasi naramdaman ko po ito nung nakafocus ako sa TikTok eh nagla-live ako. Nakabuild tayo ng hindi pa naman sobrang daming uh, members sa community pero nakita ko na yung mga tamang tao na Pare-pareho kami ng uh, pinaniniwalaan at pina, yung ipaglalaban pagdating din sa pagnenegosyo kasi puro kami affiliate doon eh. So sabi ko, gawa tayo ng community na dito sa pag-a-affiliate, ipapractice natin at yung community ang gagawin natin na tayo mga madidiskarte sa buhay, what if sarili naman nating produkto ang ibebenta natin, yung masabi nating atin. Kaya naniniwala na ako, ang community is malaking tulong yan at sa panahon ngayon dapat meron tayo. Iwasan mo na yung sumali sa mga community wala kang natutunan, kundi ikaw na ngayon ang gumawa ng community mo. So, yun lang naman, be part of my community, Maceskarte Sa Buhay, kasi I help Maceskarte Sa Buhay content creator na makapag-launch ng products without tech headaches. Tatrabahuin natin ito at walang imposible. Iba ang power ng community. Tulong-tulong tayo. So, yun lang naman. Always remember that success start when you decide to begin. Don't forget to subscribe this video, share, and like na rin. Bye!